Kakaiba ba ang kulay ng ihi mo? Naku! Anong sign yan? Para sa'yo ang video na to. So number 1, tea-colored urine, no? Isang sign yan na baka nagkakaroon na ng damage yung mismong loob ng kidney natin. Nagkakaroon yan ng scarring o parang nadadamage na yung mga tissue sa loob ng kidney natin. Isa pang sign yan ng rhabdomyolysis. Common yan sa mga nabugbog o mga sumali ng fraternity, kakapaddle, no? Ibig sabihin, no, nagkakaroon naman ng breakdown ng muscle. Number 2, red-orange urine. Common naman to sa mga patient na umiinom ng tuberculosis medication. Dahil yan sa pag-take natin ng rifampicin, nagko-cause siya ng red to orange color ng urine. Number 3 ay yung blue to green orange ng urine, no? Common naman to sa mga na-hospital, sa mga immunocompromised patient kasi nagkakaroon sila ng bacteria na kung tawagin natin ay Pseudomonas aeruginosa. So nagko-cause siya ng blue-green discoloration ng urine natin. Common din yan pag nagkaroon ka ng infection caused by ng yeast o ng fungi. Number 4, dark colored urine kapag tamad ka uminom ng tubig o kaya atleta ka. Okay, angas, di ba?